So ito na, kakabit na natin yung brake pad. How much?
one hundred pesos.
one hundred.
T T G R.
Battery?
seven hundred O D.
seven hundred.
O D, pakita natin.
Bale, eight hundred lahat.
Hmm.
O D. O D battery.
May kasama siyang ganito, pinaka-tornilyo.
Hmm. Tapos yan, ikaw na magkabit at ako ang mag-video.
Okay. Ito mga boss. Pag bibili kayo, may ganito dapat yan. Meron dapat na cover.
Siyempre, bago eh. Yes, mga boss. Press na tayo. Tayo ay nakapag nakaligo na. Tapos eh, kaya lang hindi pa nakakain. Tapos, uh, may ginawa din tayo dun sa labas. Yan, nakalabas na yung ating mga motors. Kaya motors eh dalawa. Yan, motor. Tapos yung motor pa dun, binebenta ko. Tapos naglagay na rin kami nitong net na to. Hindi siya basta net eh. Yan yung uso ngayon na uh, kinakabit sa mga para protection ba sa araw. So nakapagkabit na kami yan. Tapos ay uh, magagawa na tayo ng motor. So kwento-kwentuhan lang muna tayo. Mamaya na natin gagawin yung talagang gagawin natin. Uh, yun nga. Linggo naman ngayon. Bigyan niyo naman ako ng panahon para mamahinga. Di ka? At nandito yung ating isang kasamang vlogger din.
Bibidyo lang.
Magbablog yan pagka wala ako. Ang dami na niyang na-upload sa ating YouTube channel. Kaya naman, uh, suportahan niyo din yung kanyang mga video.
TikTok.
<clears throat> TikTok. Yan, may, may, may TikTok yan.
TikTok. Joke lang.
Ay, saan, saan nakalagay yung TikTok mo?
Sa TikTok.
Hoy, Santa Cruz. Shout out sa iyo. Bikini Man. Ano ga? Yung balita sa iyong swimming kahapon.
Ayos lang naman. Hindi yung naglangay maigi. Init. Baka mga, ay, ay. Tama, pakita mo. Baka mangitim. Kita mo naman.
Mangingitim nga. Nalapad ang butas ng ilong. <laughs> Bili ka na ano, battery. Kakabit natin doon sa motor.
Hmm. Bili mo na ako.
Mura lang yun, di ka?
Hmm.
Mga five hundred. Mga, ha?
Six, seven.
Huwag mo naman isipin, grabe ka naman.
Hindi, depende naman yun dun eh.
Maliit lang yun, mura lang yun.
Oh, four L. four L. Titingnan, magkahanap mo na ako mura. Oh, may mura-mura doon.
Hanap ka, mag-canvas ka muna bago ka mag-ano.
Odi! Baka naman.
So, O D battery yung ikakabit natin doon sa motor.
Tama, pakita mo, pakita mo to, pakita mo to, pakita mo to, pakita mo to.
O D ba gayang iyong yan?
Odi, kaso hindi four L. five L.
Pwede mataas.
Eh, three L pala to.
Hindi ang taas.
Mataas. Hmm. Sala siya.
At dyan mo yan kinabit.
Hmm?
Ba't yan ang kinabit mo dyan?
Eh, wala eh. Nasa iyo ang baterya.
Taba din ng utak mo, ano? Ganda ng pagkakagawa eh.
Hmm.
Tapos yung kanyang plaka sa box nakalagay.
Hmm.
Galing na.
Ay, saka mga boss.
Thai concept. Mag-helmet, ba? Dali mare. Dali ma.
Hindi.
Ayaw niyo magdala ng camera. Ayaw niyo mag-vlog sa biyahe. Kaya, ayaw eh. Ay, Francisco!
Ay.
Brake pad ha. Bali dalawa ang bibili mo, brake pad at saka yung battery.
Tsaka.
Ha? Eh. So, ayan. Hmm. Linggo kasi ngayon mga boss, kaya parang ako tinatamad. Kwentuhan na lang tayo mga boss kaya. Hindi, kailangan mailagay ko dito yung ano, maisama ko dito yung aking paggawa ng motor. Battery lang naman yun at saka brake pad. Kaya uh, yung ating vlog ay kumbaga sana ay pang-ending na lang. Kwento-kwentuhan na lang tayo. Basta yung aking naunang upload ay panoorin nyo para kompleto yung papanoorin nyo. At saka siya nga pala, sa susunod ako ay merong uh, i sasagutin ng mga katanungan, comment na hindi pa natin nasasagot. Medyo ano kasi yon, kailangan natin ng sagutin ng direkta gawa ng hmm, hindi ko maintindihan kung bakit ganun. So basta, abangan nyo yung susunod nating vlog na yon. Gawa ng ang vlog naman natin ngayon ay dire-diretso na. Ginagawa natin ng paraan. Nadagdagan kasi ang ating panahon ngayon sa pagbablog dahil Sabado ay tayo ay nandito na sa bahay. Kaya makakapag-vlog na tayo ng diretso.
Parang bumalik. Ay, hindi. Oh. Ay, hindi. Iba pala. Mga boss, ito na yung bumili ng ano, yung brake pad.
Brake pad.
So ito na, kakabit na natin yung brake pad. How much?
one hundred pesos.
one hundred.
T T G R.
Battery?
seven hundred O D.
seven hundred.
O D, pakita natin.
Bale, eight hundred lahat.
Hmm.
O D. O D battery.
May kasama siyang ganito, pinaka-tornilyo.
Hmm. Tapos yan, ikaw na magkabit at ako ang mag-video.
Okay. Ito mga boss. Pag bibili kayo, may ganito dapat yan. Meron dapat na cover.
Siyempre, bago eh.
At bago natin ito maikabit, di syempre, bubuksan muna natin.
Boy, siyempre naman.
Nasaan ang ating screw?
Phillips screw. Diyan.
Wala. Wala.
So yan mga boss, madali lang naman magpalit niyan. Ang nakabit dito ang battery para nga maayos natin. Kahapon, kahapon ko pa ito ginagawa eh. Yung unang upload ko ng video, doon nyo makikita. Ipinalit ko muna yung aking battery. Gawa ng battery nakalagay dito, yung kanyang battery ay mahina na. Kaya
Wala na. Dugi. Na-testing ko.
pinalitan ko.
Na-testing ko mga boss yung pinaggamitan ng battery. Ayun. Makita mo yun.
Andun nakakabit doon sa isang motor na yun. Pero yun, kaya pang pa-start din nun. Gawa ng smooth, smooth pang umistart yun. Ay ito, syempre, kinokondisyon ay uh, hirap siyang mag-start.
Testing mo nga.
So battery ko yan. Battery ko yung nakakabit na yan.
Positive na screw. Yan. Dapat talaga, ano ito, four L mga boss.
four L battery. Ang suggested na battery na pwede nating ipalit dito, mura-mura, O D.
O D.
O D battery.
Pero mga boss, mag-iingat lang kayo pag minsan at minsan ang gantong battery ay
Fake pa.
fake pa.
Kopo.
Pero ito naman, sa binilhan ko, kakila, kakilala, kakilala naman yung shop na pinagbilhan nito, kaya okay lang.
Yan naman na. Tornilyo pare.
Alam naman. Yung.
May tornilyo yan. Nut.
Mm, makapal pati siya.
Susuksok. Susuksok na lang yan. Mas maganda pag makapal. Abot agad.
Ilam, ilalim lang natin tong kanyang iniipit.
Kahit ipahuli mo na yung iniipit na yan. At yan naman ay back.
So ito na yung magiging ending ng ating video mga boss. Yung katulad ng kinukwento ko sa inyo, sa inyo kanina.
Hindi pa rin umabot mga boss.
Kakalangan.
Ayaw nyo kumapit. Yun. Ayaw pa rin.
Kalang talaga.
Kakalangan muna natin itong mga boss sa ilalim. Yo. Ang likot. Kahit manipis lang na bagay.
Pero, kulin mo. Huwag kang putulin na maiksi. Titiklopin mo yan. Para itutulak niya pataas yung ano, yung nut.
Hmm. Ay maputol ang talas ng gunting. Gunting ba naman pangyero? Yo. Tumalon mga boss.
Tapos baliin mo. Yan.
Isala.
Una ang tornilyo, una ang nut.
Kunin lang natin to. Ilabas natin to. Sabay natin to. Sa pagpasok niya dito. Yo.
Dandahan lang, relax ka lang.
Eh, may lakad ako eh.
Huh.
<laughs>
May motor ka naman, maglalakad ka.
Ay.
Nut, kalang, yun, oh, di ba?
Yun.
Angat siya doon. Yung isa nilagyan din. Abot naman yan eh, mababa kaya yan.
Itong kabilang side na to.
Oo.
Ay wala, eh, para sure na tayo. Doon na tayo sa sure ball. Yan, sorry. Nabigla.
Huwag ka mag-alala. Hindi naman kita ng may-ari. Pero baka mapanood.
Pag napan pag napanood, doon tayo re.
Patay tayo dyan.
May isang kulang dito.
Minus T F yan. Ano?
Yung kanyang cover sa ilalim. Yung damper, parang goma.
Oo. Goma, ano? Mamaya manilagay ang pahuli. Para hindi kayo mahirapan dyan.
Sasabay ko na. Hindi man mahirap eh.
O D battery.
Baka naman.
Bikini main. Yung gomang pula, ipatong mo.
Up! Tagoy ang mga piyos. Dalawang piyos na eh. Yan.
Yung ano nga, yung gomang ang pula, iayos mo.
Mm.
Isos. Tarawin.
Iayos mo. Eh, nakausli yung ano, yung wire na pula.
May ipit na yan ito. Pag ganito o ganito nga pala mga boss, tatanggalin nyo ang laman.
Tamad pagtanggal eh.
Yan!
Tapos, tornilyo.
Dalawang tornilyo. Ano, lumusot?
Lumusot.
Hindi.
Baka tumagilid yung ano. Teka muna, huwag mo nang i-ano dyan, ihapit. Masyado kang pandalas. May lakad ka ga?
Wow, ba't ka maglalakad? Di pwede sakay. Up. Yun. Ikaw, nasaan tornilyuhan mo? Ba't nawala? Ito. May tape eh. Yan mga boss, naisigpitan na ang isa. Ito naman ang isa.
Okay.
Start na yan. Ano?
Okay. Firing is good. Okay na. Preno naman. So ayan, isusunod natin mga boss ay yung prenong binili na halagang sandaang piso.
Kuha lang tayo.
So walang daya. Uh, parehas na parehas.
Ulit, ulit, ulit.
So, ulitin mo yan. Pagka. Okay mga boss, at rin na, naikabit na natin yung bago. Kitang-kita nyo naman, hindi ko na rin naipakita kanina sa video. Ayan, bago na yan, nakakabit na yan. Ayan o, ayan, malinis.
Yan, dito yung sil dito, dito natin silipin. Yan.
Ayan, malinis yung nakakabit. Ibig sabihin, at saka makapal yung mga boss. Oh.
Kung sa kayo mga boss, kung kayo may budget, hindi lang sana ito yung may re-recommenda, yung brake pad lang.
Bago yan.
Lalo na't ganito na nangyari, kinain na. Kinain na to. Maganda sana kung may budget, mapalitan din to. At gawa ng, pag sa pangit ng, pagpangit na to, papangit din ang ukab nito sa yung pinalit niyong bago.
Hmm.
Papangit na ukab. Sa pagpangit nun, mabilis kayo magpapalit ng brake pad.
Oo.
Pero ito, dito-dito lang naman. Babae lang naman may uh, nagamit. Yun.
Okay mga boss, at ayan, tapos na nga tayo at dito rin nagtatapos ang ating video. Ang gagawin ko na lamang dito ay uh, lilinisin na rin yan. Gawa ng titirahin din natin to ng power spray. Gawa ng punong-puno na ng gabok ang kanyang makina, i-tune up din natin. Tapos pagka-tune up, tatakloban na natin yan at pwede na tong
Putik na may kaunting motor.
putik na may kaunting motor. Pwede na natin tong ipa-pick up dun sa may-ari. Tapos punas-punas lang ng kaunti para maging presentable naman at matuwa din yung nagpagawa sa atin. Okay? Hanggang dito na lamang mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!